Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na naman po sa ating YouTube channel. For today's video, atin pong pag-uusapan kung ano ba talaga ang mastitis sa ating mga inahing baboy. So kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang, pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, so atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mastitis o yung pamamaga po ng dede po nating mga inahing baboy after na po sila ay manganak. Kapag nanganak na po yung ating inahing baboy po mga kaibigan, automatic po na ating pong ipapadede po yung mga biik sa kanyang dede. Nang sa ganon, yung mga biik po ay makainom ng colostrum. Ito po yung pinakaunang gatas at pinakaimportanteng gatas po na dapat po mainom nating mga biik mula po sa kanilang mga inahing baboy. Kasi po ang colostrum po, ito po ay mayaman sa nutrients, vitamins, and minerals na kinakailangan po ng ating mga biik sa kanilang pong pangangatawan in the first day na sila po'y naipanganak po nating mga inahing baboy. Mayroon po mga ibang inahing baboy po mga kaibigan na after nanganak, after 2 to 3 days or 3 days to 5 days, sila po ay matamlay, mataas yung lagnat, hindi po kumakain, at saka naninigas po yung kanyang dede. Yan po ay mga senyales na posible pong nagkaroon ng mastitis po yung ating mga inahing baboy. Ang mastitis po mga kaibigan, ito po ay nangyayari kapag namamaga po yung dede ng ating inahing baboy dahil po sa infection. Kaya yung kanyang gatas po mga kaibigan ay na-clog o na-block at hindi po makalabas sa kanyang dede. Kaya mag-result into milk fever, lalagnatin po yung mga inahing baboy, wala po silang ganang kumain, parati pong nakahiga. Yan po yung mga senyales po ng mastitis. Kapag naobserbahan po yung ating inahing baboy na mga ganyan po kanyang mga senyales within 3 to 5 days po after po nanganak, atin pong kapain yung kanyang dede. Kapag medyo matigas po siya mga kaibigan, dapat mag-apply po tayo ng warm compress o yung mainit na towel, yung hindi naman masyadong mainit, yung katamtaman lang, at saka ipahid po natin dun sa porsyon ng dede nating inahing baboy para magkaroon po siya ng dilatation or vasodilatation, yung mga ugat doon sa loob ng kanyang dede. Nang sa ganon, yung mga gatas po mga kaibigan ay hindi po sila mag-clog or mag-block doon po sa mga ugat nating mga inahing baboy. At dapat din, yung atin pong mga biik ay atin pong ipapadede sa mga inahing baboy. Nang sa ganon, kapag nagkaroon ng pagbuka or mga nerve nating inahing baboy noon sa loob ng kanyang dede, makukuha po ng biik yung mga gatas. So, makakalabas po yung gatas ng ating inahing baboy. Hindi po siya magkakaroon ng clogging or blocking doon sa loob.
Ang isang sanhi po ng mastitis po mga kaibigan, ito po ay dahil po sa mga biik o doon po sa mga bunganga ng ating mga biik po mga kaibigan. Doon po nanggagaling mismo yung mga infection. Kaya after 3 days, atin pong putulan ng pangil yung mga biik para hindi po masugatan yung dede ng ating inahing baboy. Kasi kapag hindi pa natin yan puputulan ng pangil, 3 days onwards, matulis po yung pangil ng mga biik. So habang sila po nag-aagawan sa dede ng inahing baboy, posible pong masugat yung mga dede ng ating inahing baboy kung saan doon po papasok yung mga bacterial infection na mag-cause into mastitis sa ating mga inahing baboy. Kaya importante talaga na putulan sila ng pangil 3 days after pong ipinanganak. So yan lang po yung mga management po ng ating inahing baboy kapag nagkakaroon ng mastitis. So unang-una, magpahid tayo ng warm compress doon po sa kanyang mga naninigas na dede. And then, parati po nating linisan yung dede nating inahing baboy. Parati po nating ipapadede yung mga biik sa ating mga inahing baboy nang sa ganun makalabas po yung kanyang gatas. At saka, pwede po tayong magturok ng Ruby Pinstrip doon sa ating mga inahing baboy pagkatapos manganak. Kaya sa mga previous vlog ko po mga kaibigan, akin pong sinasabi doon na after talaga mailabas yung placenta ng ating inahing baboy, after manganak yung ating inahing baboy, turukan yung agad ng Ruby Pinstrip to prevent further infection. So isa na po dyan yung mastitis na atin pong ma-prevent kapag naturukan po natin ng Ruby Pinstrip yung ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Talagang magkakaroon ng lagnat yung ating mga inahing baboy kapag sila po nagkakaroon ng mastitis due to bacterial infection. Para po lalabanan ng katawan ng ating inahing baboy yung mga bacterial infection, tataas po yung kanyang temperature na mag-lead naman na walang ganang kumain at saka matamlay po yung ating mga inahing baboy. Kaya atin po itong agapan agad sa pamamagitan ng pag-warm compress, pagpapadede ng mga biik, paglinis ng dede ng ating inahing baboy, pagputol ng pangil ng mga biik, at saka pagturok ng antibacterial agent doon po sa ating mga inahing baboy pagkatapos sa pong manganak po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung ano nga ba ang mastitis doon po sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.